Ayan, pupunta rin tayo sa kanilang pigeon condo para naman silipin yung mga nakapromong ibon nila. Tara. Pero bago yan, wag po nating kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel. Yan, sa magandang araw mga kaibon, marami pa nga nagtatanong sa atin kung meron pa daw bang na mga nakapromo na yearlings dyan sa BioResearch Bio Pigeons sa halagang 1,500. So ang sagot, meron pa po. Yung huling punta nga natin dyan, 16 bloodlines yung nakita natin nakasale dyan. Pero technically, 20 bloodlines lahat. Silipin natin kung ano-ano yan. Tara. Unang-una natin nakita dyan ay yung Victor Fabri Pigeons. Yan ay isang all-distance bird. Dinevelop nga yan ni George and Victor Fabri. Simula 1928 hanggang World War II, marami silang napachampion na ibon. Ilan sa mga kulay na makakita natin dyan ay yung mga splash, saddle, may mga saddle mismark din, harlequin na tinatawag nila, white, opal bar, or white bar, parang may mga nakita rin tayong ganyan, light grizzle, blue bar, at dark check. So ang dating presyo niyan sa kanila, no, siguro naghahalaga hanggang 8,000 pesos. Ngayon nga ay 1,500 na lang. So sunod nga na nakita nating ibon ay yung Andre Litar. Yung Andre Litar naman ay isang long distance bird. 1959 nga nang nakilala ng husto itong si Andre Litar dahil sa magagandang performance ng kanyang mga ibon. No? Kilala rin siya bilang Rolls-Royce Loft at minsan ding tinagurian Mr. Barcelona. Karamihan na nakita natin ang kulay dyan ay splash tsaka white na Andre Litar. No? Bukod dyan, meron ding blue bar, red bar, dark check, red velvet o yung red check, at yung mga checker. Dyan yung mga available nila na kulay dyan na Andre Litar. Sumunod sa mga nakita na nga natin ay yung mga Trenton lines. Ang Trenton nga pala ay isang long distance bird din. Ito ay dinevelop ni Conrad Amar noong 1886, so napakatagal na, no? Isa siya sa mga unang mga naging sikat dyan sa pigeon industry, no? At sinasabi rin niya na ang Trenton ay best in the world on long distance. So karamihan nga ng nakulay na nakita natin dyan ay white. Bukod sa white, meron ding red check or yung mga velvet, checkered, light grizzle at blue bar. Yan, so marami ring pagpipilian na kulay sa Trenton. Diyan naman sa kabila ay ang Roger Florizon. Ang Roger Florizon naman ay isang all-distance bird din. Sinasabi nga na si Roger Florizon ay one of the Belgian all-time great pagdating sa pangangalapati. Nakilala nga siya internationally noong 1976 at tinagurian nga rin siyang Mr. Barcelona. Karamihan naman ng mga kulay na nakita natin dyan ay blue bar at white. Bukod dyan, meron ding blue check, red bar, red check, light grizzle at white. Sa kabilang cage naman makikita natin ang Charles Van der Resst. Ito nga ay dinevelop ni Charles Van der Resst. Isa ring extreme long distance bird at speed bird na rin. 1895 nang magsimula nga siyang magkalapati dyan sa West Flanders, Belgium. Karamihan ng mga nakita nating kulay na naka-sale dyan ay blue bar at blue check na Van der Resst. Bukod dyan, meron ding splash, harlequin, white, red bar, red check, at light grizzle. Yan, 1,500 lang din yan ngayon. Sumunod naman nating makita yung Desmet Mattis. Ito nga ay dinevelop ni Valer Desmet at Roger Mattis. Mas nakilala nga sila dahil sa kanilang ibon na si Declare at kilala nga rin ang mga Desmet Mattis bilang Great Pigeon Champion. No? Karamihan ng nakita nating kulay dyan ay checkered na Desmet Mattis. Bukod dyan, meron ding white, blue bar at splash. 1,500 lang din yan ngayon. Sa kabila naman ay ang Janssen line. Ito nga ay pinasimula ng kanilang ama na si Henry Janssen. Ngunit mas na pinasikat ng magkakapatid na Janssen Brothers. So nagsimula nga ang Janssen 1872. Isa sa pinakamatagal na rin yan na linyada ng ibon na makikita dyan sa Bioresearch by Pigeons. Kilala nga rin ang Janssen bilang the most famous pigeon bloodline in the world. No, karamihan naman ng mga nakita natin dyan na Janssen ay splash o harlequin. No, bukod dyan, meron ding white at light grizzle. Sa kabilang cage naman, ang Muleman, isang all-distance bird. 1961 nga nang pinasimula nito ni Karel Muleman. Kilala rin siya bilang legend sa International Pigeon Racing. Karamihan din na nakitang kulay natin dyan ay splash, meron ding white, light grizzle, red bar, check or velvet, blue bar at blue check. Vandenbroek naman sa kabila ang mga nakita natin. No? Ito nga ay dinevelop ni Jos Vandenbroek. Nagsimula siya nga siya pagkatapos na pagkatapos ng World War II. Ito rin ay maituturing na isa sa pinakamagandang bloodline ng mga kalapati. Ito nga rin pala ay isang all-distance bird. So pwede siya sa malapit, pwede rin siya sa malayo. So karamihan ng mga Vandenbroek na binebenta nga nila ngayon na nakasale dyan ay white. Pero meron ding splash, red bar at red velvet, at blue check. Stichelbaut naman dito sa kabila. Isa ring long distance bird. Ito nga ay dinevelop ni Aloy Stichelbaut taong 1922. Kilala nga itong si Aloy Stichelbaut bilang isang severe caller o kapag mahina yung ibon ay pinapatay niya na nga agad ito. Kaya naman ang mga natira niyang ibon ay yung mga malalakas at malulusog lang na kalapati. Karamihan na nakasale na Stichelbaut dyan ay white. Pero meron ka ring makikitang blue bar, blue check, Dark check, red bar at light grizzle. Dito naman sa kabila ay Tornier. Ang gaganda nga ng mga kulay na nakita natin dito. Ito nga ay dinevelop ni Jack at Edmond Tornier simula noong 1914. Ito rin ay kilala bilang long distance bird at sinasabi nga na pwedeng i-match sa Janssen Pigeon itong mga kalapati na ito. Karamihan nga ng mga binibenta nilang Tornier dyan sa Bioresearch Bio Pigeons ngayon ay grizzles. Pero meron din namang ilang mga white. Maurice Gordon naman dito sa kabilang cage, isa ring long distance bird. Ito nga yung isa sa mga sikat na bloodline ng Amerika, no? Sinasabi rin na isang premier strain at the distance, so magagaling sa mga long distance ang mga Maurice Gordon bird. Dinevelop nga ito simula 1926 hanggang 1972. O karamihan nga ng Maurice Gordon na binibenta nila ngayon na yearlings ay checkered. Pero meron ding white, splash at grizzle. Paul Sion naman dito sa kabila, isa sa mga foundation pagdating sa pangangalapate. 1895 nga nang sinimulan nitong si Paul Sion ang pagdevelop ng kanyang mga ibon. One of the world's greatest family of pigeon na maituturing nga ang Paul Sion. Karamihan nga ng mga binebenta nilang Paul Sion ngayon dyan ay white at red check. Pero may mga ilan-ilan ding light grizzle at red bar. John Aarden naman dito sa kabila, isang extreme long distance bird, no? Isang Dutch nga itong si John Aarden. Around 1900s naman ang sinimulang i-develop itong ibon na to. So sinasabi nga rin na karamihan sa mga nagcha-champion ay may dugong John Aarden hanggang sa ngayon. Karamihan din na nga na nakita natin dyan ay white. Pero may mga ilan-ilan ding splash, may saddle din tayo nakita, blue bar, checkered, light grizzle at red bar. So dito naman sa kabila ay ang Bekaert line. So dalawang bloodline nga ng Bekaert nakita natin. Ang Waterhouse Bekaert at ang Detroit Bekaert. Originally nga ito ay dinevelop ni Leo Bekaert ng Belgium. Ngunit pinasikat naman ito sa Amerika ng Van Ness Brothers gamit nga yung Detroit Bekaert. Around 1900 yan. At nung 1940s nga, dinevelop naman tong Waterhouse Bekaert ni Will Waterhouse. No? So karamihan nga ng binebenta nila dyan na Bekaert ngayon ay splash. Pero may mga ilan-ilan ding mga puting kalapati. So dito naman sa huling cage, nakita natin yung mga Staf Van Riet na ibon. Apat na bloodline ng Staf Van Riet nga nakita natin dito. Yung end line, nakilala nga no, na pinakamagaling na breeder ng Staf Van Riet. Meron din yan Daniel line na 57 times nag-champion. Meron ding Omega line. Anak nga to ni End na nagkaroon din na maraming panalo dyan sa Boston. At ang huling bloodline nga ng Staf Van Riet na nakita natin ay yung Donkery Witpen Daniel na 17 times naman nag-champion. No? Around 1945 nga nang sinimulan itong i-develop ni Staf Van Riet. So more than 600 times nag-champion nga ang mga Staf Van Riet.
Karamihan naman ng mga nakapromo ngayon dyan na stop and rip ay red bar. Pero meron ding blue bar, checkered, splash, at light grizzle. At yan nga yung mga nakita natin ngayon na naka-promo sa ating pagdalaw ulit dyan sa Bioresearch Bio Pigeons. Kaya naman, pumasyal na kayo dyan at marami pa rin kayong pagpipilian. Hanggang sa muli mga kaibon, ito ang Tuklas Ibon PH.